Ay mga boss, uh, meron tayo ditong Raider one fifty F I. So ang gagawin natin dito, magkakabit tayo ng hazzard. Boss ay! <laughs> So, meron tayo ditong uh, hazzard switch. So mas mainam na yung ilagay natin na flasher relay is yung sa Team X na one two five kasi maganda yun. So stock tong Raider F I niya, so hindi na natin ito palitan. Dito pala naka-allocate tong ano niya, uh, flasher relay. Ayan o. Oh. Nasa ilalim ng tangke ito. Nandito nakalagay yung flasher relay sa mga Raider one fifty F I. So shout out sa may-ari. <laughs>
Geng geng.
Siktis nga dyan. Ayan, simulan na natin. So bago natin uh, baktasin lahat, uh, remove na natin tong uh, ten millimeter na bolt dito, tsaka eight na millimeter dito sa ibaba, tsaka dito sa kabila guys. Ayan. So ngayon tanggalin na natin.
Katong sa sikyo dira sa kono iya magilisan og pila to yang forty-six to to. Pila stock nga niya na kuan?
Na.
Throttle.
Pwede mas Raider dyan. Yan mga boss, na-remove na natin yung head niya. So pagpasensyahan nyo na yung video natin kasi ako lang tagahawak ng camera. So tanggalin muna natin ito. Camera na ba? So ngayon mga boss, ano na, remove na natin. So ito yung hazzard natin. Balatan muna natin ito. Kadudong mo, ito kung dagan yung Raider no.
Ito. Power kito. Pila udo to? two mil two hundred.
Smil two hundred pa dagan?
two hundred pa.
Grabe no.
Kay katong niagi kay oh, wa sa to kaabot og two hundred lagi.
Hindi ko ipang order.
Mga naa pa to sa mga kuan.
Sorry, pang order, order niya.
Tangko tong pula. Og swing arm.
Ito sila, ito sila.
Mahal kayo kuan, mahal kayo to radiator iya katong radiator cover niya ba?
Hmm.
Mahal kayo.
Eh,
Kuan to libo to katong stainless ba? Itong murag muskit.
palit ito kog hose man sa babak. Ya,
Ma-fade man ang hose ng mga color-color oy.
hmm?
Ma-fade na. Mayroon nagpirmero. So hanapin natin dito mga boss itong black, sky blue at saka itong uh, yellow green ba to? Ito. Black, sky blue at saka yellow green. So dito, hindi muna natin to babalatan. Hindi muna natin to babalatan mga guys. Ah, dyan.
Tutorial, mga tutorial ba para
Dagan mo tanog sa adlaw. Kay mo kuan mo gawas mo gud.
uh, uh, blue. Itong blue dito natin ilagay sa gitna. Tusok na natin dito sa socket niya. Ito mga boss, uh, tinusok ko lang to dito. Uh, blue, red, at saka yellow. Itong dito na side, yung color code niya dito is black. Tapos uh, blue, at saka yellow green. Follow lang kayo sa video ko mga boss para makuha niyo talaga. Pag hindi umilaw, baliktarin nyo lang. Mga boss, nakabit na natin. Yan. Itong red, dito nakalagay sa black. Itong blue, sa sky blue. Green, dito sa yellow green. Itong tatlo na to. So ngayon, on natin yung susi. Press natin itong hazzard. Umilaw na yung dalawa mga boss. Ayan o. Umilaw na yung hazzard natin mga boss. Tingnan natin sa likod. Ayan, so umilaw na siya. So ganun lang pagkabit ng hazzard sa Raider F I natin. Thank you.